Isa ka ba sa mga walang absent sa pagsuscroll sa TikTok at Facebook pero hanggang ngayon hindi ka pa rin kumikita? Hello beautiful soul! By the way, this is Genevie at nakabase ako ngayon dito sa Denmark. And today, i-share ko sa inyo paano ako kumikita ng malaki gamit ang Facebook at TikTok ko. Gamit yung proven and tested, super effective na sistema na sinunod ko lang. Kumikita na rin ako ng six figures, kaya gusto ko din siyang i-share sa inyo para din kayo na pwedeng kumita. Don't worry, hindi to crypto, hindi to trading, hindi to forex, hindi to dropshipping, hindi to affiliate marketing at ano pa man yan. Pwede ito kahit ikaw ay O F W, sobrang busy sa trabaho, walang halos oras, full-time ka man na nagtrabaho dyan, fresh graduates kaya wala ka pang work experience o kaya housewife pero gusto pa rin kumita ng nasa bahay lang. This is for you. At pwede mo itong gawin kahit wala kang ayos, wala kang bihis, nasa bahay ka, nakahiga ka na, magagawa mo siya. May lakad, bumabiyahe ka kasama yung family, friends mo, may pupuntahan kayong gathering, party, magagawa mo pa rin siya. Pwede talaga siyang ma-insert kahit gaano pa kabisi dahil pure online, pure chat lang siya. Pwedeng pwede mo ito simulan dahil napakagandang opportunity ito para sa'yo, para magkaroon ka rin ng extra income, alternative income na habang ikaw ay kumikita, sumasahod dyan sa ginagawa mo ngayon, at the same time, kumikita ka din ng mas malaki on the side. Comment ka ng yes, beautiful soul, kung gusto mong malaman paano kum- pwede kumita ng fifty thousand to one hundred thousand every month gamit yung proven and tested na sistemang nakita ko online. See you sa inbox ko, beautiful soul!